Yes mga idol, Ritchel TV nagbabalik siyempre. Dito tayo ngayon sa court ng DPWH Rizal. Sa ngayon eh, conditioning tayo mga idol dahil wala tayong workout. So kung mapapansin nyo yung mga suot ko, unang 10 laps is yung body bag natin. Pangalawang 10 laps kasama na yung sa paa. Yan. Pangatlong 10 laps, so kasama na yung arms. Yan, pampabigat, pampatibay ng resistensya at saka sa mga joint ng ating tuhod, paa, at siyempre sa mga balakang natin. At siyempre kung ano yung timbang na bubuhatin mo mga idol. At siyempre maya maya pagkatapos, so magsushooting-shooting tayo mga idol dahil may hilig din tayo ng konting basketball. Sport din yan mga idol. So cardio pa rin yung basketball mga idol. Kaya mamaya magsushooting tayo pagkatapos ng laps, takbo tayo. At meron pa tayong jumping rope. So pag naghubad ako, tapos na yung ano, jumping rope tayo bago shooting mga idol. So let's go, start tayo. So nakaumpisa na ako. So ngayon lang ako nakapag-video kasi medyo maliwanag yung ilaw. Kanina madilim pa. So tara. So yun, bali tapos na tayo sa 30 laps, 10 laps, 10 laps, and 10 laps. So yung pang 20 laps at 30 laps mga idol kasama na to. Yan. At ngayon ay yung tatakbo tayong paatras mga idol. Siyempre importante yun. At mamaya side naman, importante din yan. So let's go. Okay, go. So yun, bali tapos na tayo mga idol doon sa takbong paatras. Ngayon naman yung side. Yan. Bali 5 laps pa rin yung mga idol. So maganda to sa mga magbabasketball din. Kumbaga, siyempre, tataas yung talon mo, lalakas yung depensa mo dahil lalakas yung resistensya mo. At bukod doon, titibay yung mga joint mo sa tuhod, joint mo sa ankle, at yung depensa mo sa braso. Yun. Hindi ko lang masabi yung pag tumira ka ng bola. Kasi siyempre may suot ka. Siguro hindi naman apektado dahil di mo gamitin sa shooting yun. Bukod dito, siyempre yung kargada mo. Kaya gagaan yung pakiramdam mo, tataas yung talon mo. At hindi lang yun, titibay yung mga joint mo, yung mga buto mo. So let's go, umpisahan natin.
So ngayon mga idol, tapos na tayo side by side. Triangle naman tayo ngayon. So, importante yun mga idol. So, let's go. So yun mga idol, bale, kung mapapansin nyo, tinanggal ko na. So, ang gaan sa pakiramdam mga idol, bale. Ngayon gagawin natin yung takbo. One round, one round lang. Doon sa parte na wala tayong karga sa katawan. So, let's go. Okay. So ngayon mga idol, jumping rope naman tayo. Pero after jumping rope, shooting, balik jumping rope, shooting. So yan lang mga idol. At let's go. So shooting shooting tayo mga idol para matuto tayo sa basketball. And hindi man natin sport pero mahilig tayo sa basketball dahil Pinoy tayo. Kahit hindi tayo marunong, so matuto tayong mag-ensayo pang basketball mga idol. So mga idol, yun. Pa-practice tayo mag-dribble, mag-step back, at saka siyempre yung paborito na nagmula kay Iverson, legend player, crossover move. So di lang yun, shooting. Pero after nun, shooting, shooting, 25 shooting, tapos 25 na jumping rope. So hindi ko na may video mga idol kasi haba yung video natin. So napakagandang kondisyon niyo mga idol para sa mga player. Siyempre yung una kong ginawa, pwede yun. So yun lang. At maraming salamat. Thank you.
So yun lang mga idol, at tapos na yung ating training at ensayo sa cardio energy. So kahit pa paano naka-shoot naman tayo sa 3-point line, mid-range, jumper, free throw line. So okay naman mga idol, pero siyempre first time ko uli na humawak ng bola at mag-training, ensayo. O ano kasi yun endurance, high endurance yung mga idol. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat. Ritchel TV, humihingi ng suporta. Paki-subscribe ating YouTube channel, Ritchel TV. Follow Facebook page at I love you. Magandang gabi muli sa inyong lahat. Happy Sunday.